Ilang tindahan ng liquefied petroleum gas o L P G sa Maynila ang ininspeksyon. Doon tumambad sa mga otoridad ang ilang tangke ng L P G na kulang daw sa timbang at peke pa ang mga selyo. Nakatutok si Dante Perello.
Unang pinuntahan ng grupo ng D O E at D T I ang tindahang ito sa panulukan ng Velasquez at Herbosa sa Tondo, Maynila. tatlumput anim na tangke ng L P G ang nadiskubring substandard. Bulok na, kulang pa sa timbang at walang selyo.
Serial number, wala rin, tsaka yung date niya.
Sunod na pinuntahan ng isa pang branch ng tindahan sa Chesa Street, pero sarado ito. Tumangging magbigay ng komento ang katiwala ng tindahan. Wala rin daw ang may-ari ng mag-inspeksyon ng mga otoridad.
Inabutan namin to kanina na siniselyuhan dito mismo sa kalye. Samantalang ang batas ng D O E, ang regulasyon, dapat sa planta po siniselyuhan yan. Bago ilabas ng planta, dapat may properly sealed, weighed, and tested na yung tangke.
Ang katabing tindahan naman ito, dalawamput tatlong tangke ng L P G ang ipinatigil na ibenta. Kulang rin daw kasi sa timbang, walang serial number at peke ang mga selyo nito.
Sa selyo, kung ano yung brand name niya, yun dapat yung, yung selyo niya. Kung ano yung logo o brand name, naka-mark dapat sa selyo. So yung mga selyo ng tangke, pinaparegister din sa D O E. Ah, dapat yan, yung authorized refilling brand, meron siyang sariling selyo. Apparently dito, iba-ibang brand, iba-ibang selyo dapat, pero nakita namin, iisa lang selyong ginamit.
Binigyan ng show cause order ang mga may-ari ng tindahan para pagpaliwanagin kung bakit di sila dapat sampahan ng kasong kriminal at administratibo.
Ah, hindi naman illegal yung pagbebenta eh. Ang ano lang is yung tangke, yung estado ng tangke. Yun ang may problema. So, hindi namin nare-requalified yung mga tank namin. Ah, hindi napapalitan sa planta.
Dadalhin sa mga plantang accredited ng D T I ang mga depektibong L P G para doon suriin kung kaya pang i-repair. Ang may-ari ng mga tindahan ang magbabayad sa gastos at kung di na pwedeng gamitin, gagawin na itong scrap. Dante Perello, nakatutok, twenty-four oras.